Magandang umaga, narito na ang P T V Balita Ngayon. Iniutos ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior ang pagpapatupad na ng Pilipinas ng Comprehensive Archipelagic Defense Concept o C A D C. Kasunod ito ng pagpapasa ng D N D at Armed Forces of the Philippines na mas palakasin pa ang pagprotekta sa teritoryo ng bansa, lalo na ang Exclusive Economic Zone sa West Philippine Sea. Giit ng kalihim, ang hakbang na ito ay para masiguro na mga Pilipino ang makikinabang sa likas na yaman na matatagpuan sa teritoryo ng Pilipinas. Kasunod nito, inatasan ni Teodoro ang mga A F P commander at unit heads na gawin ang mga kinakailangang hakbang sa pagpapatupad ng C A D C. Sang-ayon ang isang maritime law expert sa pahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na hindi muna dapat gamitin ang Mutual Defense Treaty ng Pilipinas sa Amerika kasunod ng pinakahuling panggigipit ng China Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon kay Attorney Jay Batongbacal, tama ang naging desisyon ng Pilipinas na idaan muna sa mapayapa at diplomatikong paraan ang pagresolba sa mga issue sa maritime domain ng bansa. Dagdag pa niya, hindi naman ginawa ang Mutual Defense Treaty para gamitin sa pagsisimula ng kaguluhan.
Sinabi nga ng Pangulo na it's not the right time. Tama naman po, no? Hindi naman pwede na bawat sugat mo eh tatakbo ka na kay Big Brother, no? Anong anong magiging tingin sa iyo ng mga ibang bansa, no? Napaka ano yung tawag doon? Ayun, snowflake. <laughs> Uh, cry baby. Hindi pwede rin 'yon. Para sa ating interest din, hindi rin pwede tayong magpakita na parang napakahina natin, napaka ano tawag doon, yung balat sibuyas. Hindi komo ayan, na nabasagan tayo ng windshield, eh, ibig sabihin eh, kailangan ng invoke yung Mutual Defense Treaty para mag-umpisa ng bakbakan. Meron din po tayong obligation and responsibility ng pag-control ng situation para hindi nga mag-escalate.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!